Ayan mga idol, so panoorin po natin itong uh, video no ng uh, dalawang rider na nag-aaway po dito no sa may uh, De La Costa, Makati. So inawat po to ng uh, dalawang uh, security no, or yung mga nakatalaga doon na uh, security guards.
Okay. Tapos na. Okay na.
So ayun po mga idol no, uh, marami po yung uh, nagko-comment dito na wala daw pong uh, ginawa yung mga security dito no. Yung security daw dito hindi daw marunong umawat. So mag-training daw muna. So dito mga idol, uh, magbabasa lang po tayo ng uh, comment do tungkol dito sa nangyari nito. Walang kwenta yung guard. Dapat magtinda ka na lang ng kangkong. So yun ang sabi dito no. Grabe naman yung S G. Ibig sabihin S G mga idol, yung security guard no. Kalaking tao, walang kwenta. Hoy, five nine. Paliit ka ng tiyan. Kasi display ka lang dyan. So tinawag niyang five nine, ibig sabihin, malamang ito mga idol, uh, security din po itong nag-comment na ito no. Wala naman talaga paki yung guard. Di niya trabaho ang mag-awat ng nag-aaway dyan. Mahirap na madamay ka pa dyan. Ikaw pa una, collateral damage dyan. Hintayin mo lang na may, uh, yun nga po daw po, mag-report sa pulis. Di ka binayaran ng kliyente para sa away dyan sa labas ng area mo. So sa comment na to mga idol, totoo po to mga idol no, wala naman talagang pakialam doon sa away sa labas no, yung uh, security or yung five nine no. Kasi iba naman po yung uh, jurisdiction niya, nasa loob siya ng uh, building. Kumbaga sa labas na po ng kalsada yun no, yung uh, away ng dalawang rider. Nakakatawa ang guard na umaawat. So hindi ko alam kung ano po yung nakakatawa doon no. So sabi pa dito, yung security guard, wag po lalapit sa kanila. May baril po kayo, paano na lang kung naagaw niya baril mo? Tama po yun mga idol no. Uh, kapag ka ganyan, may commotion, uh, may resistance, wag na wag po tayong lumapit no kapag uh, may dala tayong baril at uh, hindi naman tayo involved doon no. Una-una, out of uh, jurisdiction na natin yon, sa labas po yon. So halimbawa, nasa loob po yung pwesto natin no, or yung area of responsibility natin, tapos may nakikita tayo na commotion or away po sa labas, kapag hindi tayo sigurado na kaya natin, huwag tayong aawat.
Una-una, may baril po yung security dito, no? Baka maagaw nga po sa kanya at uh, malamang magamit pa po sa hindi maganda yon. So ang pinaka-the best po dito ng ginawa dapat ng S J mga idol, no? Kapag nakita niya na may commotion sa labas at uh, hindi naman involved sa kumpanya or sa kliyente na binabantayan niya, wala namang involved doon na employee, huwag siyang uh, lumabas. Kahit anong incident pa yan, no? Uh, may nag-aaway, may sunog, or uh, anumang insidente, ang gawin po natin, huwag natin iwanan yung pwesto natin. So pinaka-the best dyan, tawag tayo ng roving or yung O I C natin, pero yun ay kung meron tayong kasama. Pero kung single post tayo, ang pinaka-the best na gagawin natin, tawag po tayo no, ng barangay or uh, police. Kaya dapat po no, meron tayo lagi nakahanda na telephone directory sa mga two zero natin or sa area natin. Para sila po yung magresponde doon sa uh, commotion na yon or sa incident na yon, hindi tayo mismo. Paano kasi kung uh, pain lamang po yun, no? Kumbaga tayo lang yung binabantayan na pag pumunta tayo doon, pinainan tayo at nag-response uh, tayo doon, nagresponde tayo, pasukin naman yung area natin. So, wala tayo doon sa area natin. Abandonin tayo, napasukan na yung kliyente natin. Kaya wag nating iiwanan yung mga pwesto natin. Hayaan natin yung iba na magresponde doon, yung barangay or yung pulis. Wag na wag natin iwanan yung pwesto po natin.